Mga ka-Republic, muling pinatiwarik ng Barangay Ginebra ang Batang Pier para angkinin ang two zero lead sa kanilang best of seven semifinal series. Nalasing ulit si Arvin Tolentino sa depensa ni Stephen Holt. Sa kabilang pairing, naibulsa ng Talk and Text ang pangalawang panalo laban sa Rain or Shine. Hindi nasamantala ng Elasto Painters ang maagang disqualification ni Rondae Jefferson, pati na ang pagkawala sa laro ng na-injured na si Jayson Castro. Kahit walang import sa halos kalahati ng fourth quarter, nangibabaw pa rin ang T N T upang hawakan ang two zero lead sa Race to four series. Sa linggo, parehong may pagkakataon ng Ginebra at ang Talk and Text para parehong ibaon sa zero three ang kanilang respective opponent. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, parang isang well-oiled machine ang tropa ni Coach Tim Cone nang harapin ang Northport sa Game two ng kanilang Race to four semifinal series. Tulad sa Game one, maagang dominasyon ang ipinamalas ng mga magalak upang siguruhin hindi makakakuha ng momentum ang Batang Pier. Upang siguruhin din na hindi na mauulit ni Arvin Tolentino ang sinabi niya noong elimination na ang sarap daw palang talunin ng Ginebra. At upang siguruhin din hindi makakaputak ang mga Ginebra haters na nag-aabang na matalo ang Gin Kings. At dahil two zero na sa series, siguradong umaatungal na ang ama ng mga talangka na si Homer Sayson.
Ano, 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 ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Pumiplessing lang muna si Justin Brownlee, halatang nagre-reserba ng lakas para sa next stage. Habang mainit ang mga locals ng Ginebra, may luxury si J B na bahagyang mag-relax, nagpo-provide lang muna siya ng leadership sa floor, playing decoy, attracting defense. Habang ang mga lokal sa pangunguna ni Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, Scottie Thompson at Troy Rosario at R J Abarrientos ay dahan-dahang tinitibag ang resolve ng Batang Pier. Di malaman ng mga bataan ni Coach Bonnie Tan kung sino ang didepensahan. Sakto at malulutong ang pasahan at ball movement ng Gin Kings at matalas ang outside shooting.
Tulad sa Game one, agad nag-start ng maganda ang laro ng Gin Kings. Natuto ang mga mag-aalak sa mga low start na simula sa mga nakaraang laban na naiwan sila at di na nakahabol. Katunayan, noong elimination, naunahan sila ng Batang Pier at kinapos na sila sa oras. Noon nasabi ni Arvin Tolentino, ang sarap daw palang talunin ng Ginebra. At ngayong semifinals na, ibinigay na ng Ginebra ang depensang maglalagay ng posas sa mainit na shooting hands ng Northport number one weapon. Sabi ni Coach Tim Cone, it's very exciting dahil si Arvin Tolentino raw ang best offensive player this conference, kaya inilagay niya rito ang best defensive player ng Ginebra. Walang iba kundi si Stephen Holt na madalas ding i-assign ni Tim Cone bilang stopper ng kalabang import. And so far, tagumpay na nagagawa ni Holt ang kanyang assignment. Dalawang magkasunod na larong malamya ang opensa ni Arvin Tolentino at tiyak masasaktan o maaapektuhan ang stats niya sa B P C Race Award. Dating nag-a-average ng twenty-three points, ngayon ten points na lang ang kanyang average so far. Pinangunahan ni Japeth Aguilar ang opensa ng Gin Kings with his thirty-one points and eight rebounds. Nagposte ang Ginebra ng thirty-three to seventeen run sa second quarter upang tuluyang wasakin ang kumpiyansa ng Batang Pier. Dahil sa tambak na lamang, dahan-dahang ipinasok ni C T C ang kanyang mga second and third stringers. Pati si Jeremiah Gray na almost two years na nasa sideline dahil sa injury. Unang hawak ni Gray ng bola, itinira niya mula sa three-point area na pumasok. Malaking moral booster na magagamit niya sa susunod pang mga laro. Habang nagpapahinga sina Justin Brownlee, Japeth Aguilar at Scottie Thompson sa bench, gustong gumawa ng run ng Batang Pier. Dahan-dahang tinitibag ang malaking lamang ng Gin Kings. Kaya muling ipinasok ni Tim Cone ang kanyang mga pambato upang tuluyan ang ibigay sa Northport ang pangalawang sunod na pagkatalo. Samantala, naging dikdikan naman ang laban sa pangalawang laro. Muling naitakas ng Talk and Text ang panalo sa Game two kontra sa Rain or Shine. Mahigit limang minuto ang natitira sa oras, nag-fouled out si Rondae Jefferson at dalawang minuto pa pagkaraan si Jayson Castro naman ang na-injured. Agad siyang itinakbo sa ospital para masuri ang natamong injury. Without Castro and Jefferson, siyam na magkakasunod na puntos ang nagawa ng R O S na idikit nila ang score ninety-three to ninety-one. Ngunit hanggang doon na lang ang kanilang nagawa. At sa huli, nanaig pa rin ang nakakasakal na depensa ng mga locals ng T N T at di nagawa ng Elasto Painters na maitabla ang score kahit nagkaroon sila ng open shot.
Matindi ang panghihinayang ni Coach Yeng Guiao. Pagkatapos ng laban ay nasabi niya sa mga nag-aabang na mga reporter, mas dikit ngayon, subok lang ng subok. Pag natalo pa raw ulit sila sa Game three, baka hindi na raw sila makaahon. Wala pang report kung gaano kalaki o kaliit ang injury ni Jayson Castro. For sure, masasaktan ang kampanya ng Talk and Text kung masa sideline si The Blur. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Deng Villena. Yes, ang dami talaga mga baser. Yes, shoutout din sa iyo, Edwin Pilisardo. Yes, hindi lang siya ama ng mga talangka, founder pa ng mga basers. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Via. Happy watching sa inyo maglola. Salamat sa suporta at sa iyo rin, Reggie Jimenez, nakita na naman kita. Salamat sa panonood, idol. At sa iyo rin, Enrico de Guzman mula naman dyan sa Belgium. Salamat sa suporta, idol. At sa iyo rin, shout out Rodante Sabida. Good luck sa atin, nakadalawa na tayo. At sa iyo rin, shout out Disilito Molina mula naman dyan sa Italy, sa Italy. Salamat sa suporta, idol. At sa iyo, Grace Vasquez. Congrats daw sa team natin. Sa iyo rin, uh, Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Shout out sa iyo, idol. Ingat ka lagi dyan. At sa iyo rin, shout out Burlagatan Donald. I hope nakalabas ka na mula sa ospital. Sana magaling ka na. At sa iyo rin, Kabayo. Yes, ang daming dahilan na pag natatalo. At sa iyo rin, shout out Andresito Alan Tason. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.